Bago natin pag-usapan yung dasal, bago natin pag-usapan yung anong makakapagpabalik sa'yo sa showbiz, will Luis get into politics?
I cannot answer yet. I cannot answer <laughs> that yet.
Ako talaga, sana. Hindi pa, no?
Kasi ang dami ring nagtatanong sa akin. Recently kasi si Luis, he has been doing events in Lipa. Kasi si Tito Ralph is very busy. So si Luis yung pumupunta for him.
Tama. Oo.
And marami nagtatanong sa akin kung tatakbo ba siya, is he gonna get into politics? And as of now, I cannot answer yet. But before, siguro kung before to, nung mag-girlfriend-boyfriend pa lang kami, I would say na, actually, sinabi ko talaga to, Tito Boy. Sabi ko sa kanya, pag ikaw tumakbo, hihiwalayan talaga kita. Hiwalayan talaga.
<laughs> Sabi mo.
No, kasi I know naman it's for our country, diba?
Okay.
It's for the Filipinos. But for me kasi, I kind of grew up in showbiz. And showbiz is a different world. <laughs> And politics also is another <laughs> different world. So parang for me, hindi ko alam kung kaya kong i-handle yun. But at this point, now that I am married to him, and also I've been with sila Momski, sila Tito Ralph, and I've seen, mas lalo na ng pandemic, I've seen kung paano yung public service nila.
Now that you're married.
And isa lang masasabi ko talaga, grabe, grabe talaga yung public servants natin. I mean, of course, I could only speak for my in-laws. Para sa akin, si Luis, family niya yan eh. And that's part of him.
Yes.
And I cannot deny him that. If ever man he's gonna run, sino ba naman ako para ipagkait sa kanya yung ganong parte ng buhay niya? So sinabi ko talaga sa kanya, just in case, diba, if ever you decide to run, I will be here for you. Parang inassure ko siya. Kasi before, diba, sige, hiwalay talaga kita, may mga ganun-ganun pa akong arte. But when I saw them, grabe talaga.
You're right.
And I think
And you're exposed to the best. I mean, wala ka masasabi sa paninilbihan halimbawa ni Ate V.
their heart talaga, Tito Boy.
Di ba? Nasa tamang lugar.
Yung puso nila, yung kung paano sila magtrato ng mga tao, kung paano nila alagaan yung mga tao.
Hindi ako masusurpresa kung sususugan ni Luis yung direksyon na yon. Oo. And I know he's going to do well wherever he goes because he puts his all in anything that he does, in anything that he does.
Yes.
What will make you come back?
The right opportunity.
Papel, serye, pelikula, tamang role?
Any, actually, Tito Boy.
It would be exciting to do a movie with Ate V.
Yun nga eh.
Di ba?
Talagang dream ko yun. Sabi ko nga kay Momski, Momski, kahit dadaan lang po ako sa likod ninyo, gagawin ko po talaga.
<laughs>
Kahit pabalik-balik lang po ako, gagawin ko talaga. Kasi dream ko rin talaga siyang makatrabaho kahit noon pa. Kahit nung hindi pa kami ni Luis, actually. So, sabi ko, sana may tamang opportunity din na mangyari yun.
Say it and it happens.
<laughs> Sana, sana.
<laughs> Di ba? Say it and it happens. Paano mo pinangangalagaan ang sarili mo?
Alam mo, Tito Boy, isa lang yung masasagot ko talaga dyan. It's more of yung estado mo sa buhay mo pagka masaya ka.
Dito sa loob, no?
Lumalabas talaga siya. Yung pag masaya ka, dun ka lang talaga nagiging maganda.
Jessy, kahit wala kang makeup, ang ganda-ganda mo.
Lumalabas siya. <laughs> Ayaw tanggapin. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> I mean, every time we meet, wala ka namang makeup.
<laughs>
Pero, you know, it's really a blessing also, di ba? Na napakaganda mo at napakabuti ng kalooban mo. Yung sinasabi mo, it's that combination, I think, defines beauty.
Thank you, Tito Boy. Thank you.
Ano yung dasal mo ngayon?
Ngayon na meron na akong anak, palagi ko pinagdadasal lang na sana masaya lang siya lagi. Si Luis, sana masaya lang siya lagi. Sana yung pamilya ko palaging safe, palaging healthy lang kami. And talagang nagpapasalamat lang ako palagi kasi hindi kami pinapabayaan ng Diyos. Kahit anong man ang mangyari sa buhay namin, nandyan pa rin talaga. So, parang feeling ko sobrang blessed namin na wala na lang din talaga ako magagawa kundi magpasalamat kasi masaya talaga kami.
At saka ngayon ang naririnig ko, parang sa lahat ng pinagdaanan mo, dahil I saw you in pain, parang talagang some of the best things happen to people who go through pain and don't quit. Halimbawa, yung next baby, boy, girl, anong pangalan? Meron na? Wala pa?
Meron na kaming name, actually, kahit pa girl or boy, Ocean. Yeah.
Wow!
<laughs> Mahilig talaga kami sa, yun, Tito Boy, sa dagat, sa tubig, and we are beach lovers.
Because? Pareho. Oo.
So talagang sabi ko, pwede no, sa girl or sa boy, Ocean.
Oo. Pwede sa pareho eh.
Ocean Tawile Manzano. Ayan.
Ganda, no? Ay, nako, hindi kami matatapos ni Jessy. Pero ganito lang yan. Tingnan nyo naman ang tayo namin. <laughs>
<laughs> Akala mo naman.
Sabi lang, oo. Can you teach me daw to do a summer pose?
Ano yun?
Sabi ni, oo, summer pose.
Summer pose! Oh my gosh.
Oo.
Actually, Tito Boy, kasi mabalakangin akong tao. So, saan po ba dapat humarap? Dito po ba?
Dito?
Dito, ayan.
Sige nga.
So, parang talagang ang gagawin ko, my right foot palagi. Kasi ang angle ko right eh. So, yung right foot ko palaging nasa harap ng left foot ko.
Ah, okay.
Para yung balakang ko talagang lumabas.
Okay.
And ia-angle mo siya, yung body mo nakaharap siya pa ganun. Hindi pa ganyan, mas more of pa ganyan.
Body dito, camera dito, ang mata dito.
Yeah. Yes, ganyan.
Uh-huh.
Tapos yung arm ko, it's either I'm gonna put it here, my right hand, I'll put here, or the other I'm gonna put sa may neck ko.
Okay. Para may ano.
Para may korte siya. So pag nakita niyo siya ng head to toe, talagang parang may shape na, I'm not sure if pa S or like, basta may curve.
Right.
So makikita mo yung dito, yung sa may balakang, tapos Ganon.
Talagang the art of posing.
Yeah.
Jessy, maraming salamat. Maraming salamat.
Thank you, Tito Boy.
I'm just so proud of you.
I really had fun. Thank you. Thank you.
So proud of you. Welcome to Fast Talk. Pakisabi kay Luis, pag nagkaroon siya ng panahon, magkwentuhan tayo dito.
Thank you. Yes, sabihan ko siya.
Di ba?
Yes.
Kwentuhan tayo dito. Thank you.
Thank you.
And you have my love.
Thank you, Tito Boy.
You have my big, big love.
I love you.
I love you too. Salamat. Salamat, Jessy.
Thank you.